Tingnan nyo mga idol, pag nakikita niya ako, lumalapit yan. Ayun na mga idol, oh. Palapit na siya. Magandang araw sa inyo mga idol. Bali mga idol, update ko kayo sa kay Batman. Kasi parang walang nangangumusta mga idol kay Batman eh. So naalala nyo pa yung in-upload ko na isang paniki na tawag nito, na binigay sa akin ng mga bata na nakuha nga nila sa sa duhat. Kasi namumunga yung mga duhat noon, siguro kumakain yung mga paniki doon. Naiwan yung isang baby na paniki. So kung makita nyo na lang, ilalagay ko lang yung link nung una nating video. Makita nyo naman yung mahina pa yung paniki. Mahina pa kasi baby pa nga yun. Unang pinapakain ko noon, bale trinay ko ng lactom. Kasi lactom yung sa gatas ng anak ko. Tapos trinay ko din siyang pakainin ng katas ng mangga. So malakas siyang kumain ng katas ng mangga, kaya doon, doon mangga na lang yung pinapakain ko sa kanya, pinapasipsip ko sa kanya. So ngayon, marami kasing mangga dito. Ayan, mga nakakuan lang yan, mga Indian mango. Mga naka, nanga, mga nahulog lang mga idol, mga nahulog. So ito. Ito, ito yung nakakasurvive kay Batman. Wala kasing nangungumusta sa kanya eh. Wala akong comment na nababasa about sa kanya. So ito. So makita nyo mga idol, malakat at malakas at maliksi na siya mga idol. So kung makita nyo. Saka mga idol ha, alam ko bawal tong alagaan kasi nga endangered species to. Bawal alagaan. Pero mga idol, inalagaan ko lang siya para mabuhay din, buhay. So binigyan ko lang siya ng pangalawang buhay kasi alam ko mamamatay lang yun sa mga bata kung hindi ko kinuha yun, sigurado. Kasi hindi ko rin alam kung paano siya buhayin eh. Wala, wala akong alam kung paano siya alagaan. Kaya nung natry ko nito, una nga pinakain ko apple mango. Basta lactom yung una, dinadropper ko pa siya noon, dropper. <clears throat> Pero parang ayaw niya ng lactom, kaya yun, sa mangga na lang. Bale, kumukuha ko ng katas nito, tapos lalagay ko sa dropper, saka ko sa pinapakain. So nung kumain na siya, so may technique na ako para pakainin siya. So ngayon ko lang in-update sa inyo mga idol. Baka kasi i-bash na naman ako kasi nga endangered to. So pero makita nyo mga idol, Wala tong tali mga idol ha, wala siya, hindi siya nakatali. Saka pakita ko sa inyo, pag nakita ko niya, lumalapit para para pakainin siya. Sanay na ito sa akin eh. Pero hindi ko lang siya hinahawakan para masanay din siya na hindi siya hinahawakan. So ito mga idol. Lalapit ito mga idol ha. Papakita ko sa inyo. Mga idol oh. Kung nakita nyo sa unang video mga idol, maliit, maliit pa yan at mahina. So ngayon, napakaliksi na yan mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol. Pag nakikita niya ako, lumalapit yan. Palapit na yan mga idol. Hmm. Tingnan nyo. Si Wacky tumutunog. Si, ba, si lawiswis, nakita ko dun sa may kay Mito kanina. Hinayaan ko na lang. Si Wacky andun. Dun sa may... Ay, umulan mga idol. Ayan na mga idol oh. Palapit na siya. Tingnan nyo, nasanay na siya na pag lumalapit ako sa kanya. Oh, ayan, papakita ko lang yung kain ko, pagkain. Ayan yung pagkain niya. Hmm. Lumalapit na siya mga idol. Problema mga idol, umulan. So, silong muna tayo. Ito mga idol, dito lang to talaga siya. Diyan lang siya sa kuan na to, sa kahoy na to. Kung gusto niya nang umalis diyan, so walang problema. Di natin alam kung kailan siya aalis dito. Kasi maka, malakas na to mga idol, pero baby pa din. Malakas na yan. Ayan, umulan na. So ito, ganito ko lang siya pakainin mga idol ha. Ayan, malapit na. Oh, tingnan nyo. Oh. Ganyan ko lang siya pakainin. Oh, di ba? Yung katas lang. Katas lang yung kinukuha niya. Uy, agay, agay, agay. Saglit lang mga idol, at kukuha lang natin. Ipipisain lang natin. Nagagalit siya pag kinukuha yung pagkain eh. Ganyan lang yan mga idol, pakainin siya. Kung makikita nyo mga idol sa unang video, ilalagay ko na lang yung link sa description, panoorin nyo kung gaano siya kaliit at gaano pa siya kahina nun. Nung una ko siyang in-upload.
So ayan. Sana wag niyo akong i-bash mga idol, na alam ko naman endangered, endangered to. Pero binigyan ko lang siya ng pangalawang buhay para siyempre nga para dumami pa sila. Tsaka malaya naman to dito. Kung kailan niya gustong umalis, okay. Kasi andyan naman siya. Hindi naman siya nakatali. Basta dito lang siya. Kapag umuulan, tinatakpan niya lang yung kwan niya ng, yung katawan niya ng kanyang pakpak. Ayan, ganyan ko lang yan pakainin mga idol. So, di ba? Oh, ayaw pang hinahawakan niya kasi yung kamay ko, ayaw niyang bitawan din eh. Oh, gutom pa yan mga idol. Kuha tayo ng yung hinog na hinog para medyo makatas talaga. Kasi nagkalat lang yung mga mangga dito sa amin. Alas mo lang pumapansin. Oh, umuulan oh. Yung hinog na hinog talaga yung kunin natin. Ayan mga idol. Pangalawa to. Hmm, tingnan nyo. <laughs> Gutom eh. Ganyan lang siya pakainin. So sa mga sa gusto mo pa shoutout mga idol, mag-comment lang kayo. Sa, sa nagpa-shoutout sa bandang hulihan na lang video mga idol. Malaki na siya mga idol, parang kuan na din siya, parang hindi mo na siya mat- matatawag na baby, hindi mo na siya mapapansing baby pa siya. Pero kapag gabi, tinitry niya na lumilipad-lipad siya pero nakasabit pa rin yung kuan niya, yung tawag nito, yung paa niya. Pero lumilipad siya. Ewan ko kung kailan to alis. Hindi pa natin alam. Pag nawala siya dito, oh, do, yun, wala na siya. Umalis na siya. Basta sinasanay ko lang siyang pakainin muna. Kasi hindi niya pa kayang kumain ng mag-isa. Sa mangga lang siya na mabuhay mga idol. Mabuti yung mga mangga ngayon, ang dami. Kaya Ito yung nakasurvive sa kanya. Ito yung nagbigay buhay sa kanya. Dapat sa kuwan pa to eh. Sa nanay niya pa to dumididi. Kasi baby pa. So ngayon mangga na lang siya. Ah, busog na. Ah, hindi niya kinukuha. Ah, o yun. Galit, galit. Galit kasi pag hindi ko lang siya palaging hinawakan mga idol para masanay siya nga baka buma ito, baka hindi na to umalis. <laughs> Ah. Pero alis to mga idol pag kuha na to, matured na. Hindi lang natin alam kung kailan. Hmm. Busog na, busog. Si Batman yan mga idol. Oh, nakita niya kasi yung pagkain, gusto niya pa rin abutin. Ah. Oo. Akala mo mangangagat mga idol, pero hindi yan mangangagat. Gusto niya lang kunin yung pagkain niya. Ganyan yan. Hmm, tingnan mo. Maliksi, mataba yan mga idol, mataba. Kita ko sa inyo yung katawan. Ayan. Oh, tingnan nyo, mataba yan. Di ba? Hmm. Parang nanginginig siya eh. Kala mo, kuan. Pero ganyan talaga yung kuan ng paniki. Hmm. Pag nakita niyo yung pagkain, akala niya, oh, tingnan niyo. Oh, akala niya inaagaw sa kanya yung pagkain niya eh. Pero ayaw niya na oh. Oh, Batman. Oh. Basta makita niyo yan mga idol sa kuan. Sa unang video natin, maliit yan, maliit. Si Batman. <laughs> Baka naginawan to mga idol. Pero kapag malakas kasi, ilang beses na malakas ang ulan, di ko naman siya kinukuha dito. Dito lang yan. Oh, inabot pa yung kamay ko eh. Gusto pang kumain. Pag malakas yung ulan, dito siya. Pero hindi naman siya mababasa masyado kasi tinatakpan niya ng pakpak niya yung buong katawan niya. Yan. Mga idol, ito hanapin natin si Batman dito mga idol. Dito siya kapag gabi. Hanapin natin.
Saan si Batman? Ah, ito, ito. Ayan siya mga idol, oh. <laughs> Ayan, tingnan nyo mga idol. Hindi mo siya makik- masasabing kuan siya. Tawag nito yung baby. Kasi malaki na. Magkukuha na yan mga idol. Tawag nito. Magwa one month na yan dito. Dito lang yan. Minsan dito siya sa may wire. Oh, tingnan nyo.
Shoutout time na mga idol, shoutout sa inyo lahat at shoutout sa forty-one thousand nine hundred subscriber natin ngayon. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang kayo. At pa-comment na lang mga idol kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko din kung saan lugar na umaabot yung mga video ko. Shoutout nga pala sa pinakagwapo kong pinsan. Shoutout nga pala kay Renato Fonteres. So shoutout sa iyo pinsan. Dong Vlogs, shoutout sa iyo idol. Alan Ramos, shoutout sa iyo idol. Cesar Vicente, watching from Spain, shoutout sa iyo idol. Bulinaw Fried Kakusa T V, shoutout sa iyo idol, watching from U S A. Aurelio Norberte, shoutout sa iyo idol, at kay Robert Norberte, watching from Chicago. Julie Cabenta, shoutout sa mga batang Bicolano. Sandro Gerodias, watching from Las Piñas, at kay Bernie Oximar, watching from Pangasinan. Rolando Arellano, shoutout sa iyo idol. Federico Greso at Derek Greso ng Bohol. So shoutout sa inyo mga idol.
So yun mga idol, nakalimutan ko si kuan pala, si Lawiswis, hanapin ko muna kasi umuulan. Hanapin ko muna mga idol. Hanggang dito lang muna ang video natin. So thank you mga idol, thank you.